Wake up na. <laughs> Gabi na. Wake up na ikaw. Mm, six o'clock na ng gabi. Come on, wake up. Gagalit pag ginising. Ganyan siya pag ginising, nagagalit. <laughs> Naninipa ang baby ko. Naninipa ang baby ko. Come on. <laughs> Dali na. Bibili tayo ng ulam sa Mercado. Mercado. Punta tayo ng palengke. Bili tayo ng ulam. Hapunan natin. Bili tayo ng ulam. Mm po. Yan na. Get up, baby ko. Get up. Come on. Mm. Tapang-tapang mo gisingin, ah. Tapang ng baby ko, ah. Mm, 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 mm. Haba ng tulog mo lagi, anak. Buyag-buyag lang. Mm, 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 mm. Ba't nakatulala? Mm, mm, mm. My little pogi. My little pogi. My little pogi. Mm, my little pogi.